Sinasabi po nila ng ating Panginoong JesuCristo daw po ay taong totoo, Diyos pang totoo. Sangayon po kaya sa Biblia ang paniniwalang ito? Ano po ba ang sinasabi ng mga banal na kasulatan ukol sa bagay na ito? Sabi sa Biblia sa Aklat ng Mga Bilang, ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Ano pong sabi sa Biblia? Ang Diyos ay hindi tao. Ano ba? Sa aklat po ng Oseas, hindi ko isasagawang kabangisan ng aking galit, hindi ako babalik upang ipahamak ng Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ano pong sabi pa sa Biblia? Sabi ng Panginoon Diyos, ako'y Diyos at hindi tao. Baka naman ng tao ay tao na at Diyos pa. Baka po pwede yun. Sabi sa Biblia, sa aklat ng Ezekiel, anak ng tao, sabihin mo sa prinsipe sa Tiro, ganito ang sabi ng Panginoon Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmataas at iyong sinabi, ako'y Diyos. Ako'y naupo sa puwan ng Diyos sa gitna ng mga dagat. Gayunman, ikaw ay tao at hindi Diyos. Sabi po ng Panginoon Diyos, ikaw ay tao at hindi Diyos. Kaya sangayon po ba sa Biblia ang paniniwala ng ating Panginoong JesuCristo ay taong totoo at Diyos na totoo? Hindi po sang-ayon ang mga banal na kasulatan. Sana po patuloy ninyong suriin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo.